So, ganito yung mukha ng mga nasa, nasa Biyernes na. Sobra. Sobrang nagmamadali. Naglalakad tayo dito sa likod. Ayan. Dito kasi yung mas easiest way parating dito sa second building. So, yung forty-five minutes mo, maglalakad ka muna ng mga three minutes bago ka makarating doon sa section na pupuntahan mo. Ayan. Titignan natin kung may mga estudyante dito na kalat. Malinis naman. Ah, ayan. Walang kalat. So, wala nang bikat ngayon. Ayan, so, sobra. Hindi ba sila? Ayun.
Alam niyo na, alam niyo lang gagawin ha, walang hingahato.